Welcome back guys, Kidnanz TV, back again with another video. So magmasilya pala tayo dito ng epoxy sa ano guys, sa fascia board. So ayan guys, gagamitan ko siya ng self-adhesive na PVC corner bead. So yan muna yung ipapalit ko sa mesh tape guys, kasi mataas kasi yung trabaho na to. So mahirap mag-repaint dyan agad guys. So para pang matagalan talaga ay ayan, gagamitan ko siya ng PVC type na corner bead. So yan yung ilalagay ko guys. So epoxy muna yung una kong ilalagay guys, Pioneer all purpose epoxy. Tapos yan, ididikit ko yung ano guys, yung PVC na corner bead. Tapos saka ko siya patungan ulit ng epoxy guys. So bali yung fascia board pala na yan guys ay naka waterproofing yan, flexiban dalawang mano. Tapos ayan, kinabukasan ay nag-epoxy na ako dyan guys. Wala kasing available dito sa pinagkukunan namin na hardware guys, kasi PO yung materials namin, wala kaming dalang cash. So walang available na Pioneer non-sag epoxy, kaya all purpose na lang yung kinuha ko guys. So okay din naman yung all purpose guys, kasi matibay din naman yan. So bali yung kapal pala ng PVC na corner bead na yan guys ay parang dalawang mesh tape na pagpatungin mo yung dalawang mesh tape. So ganun lang yung ano niya guys, kapal. So hindi pa rin yan uumbok guys. So kung meron man ay kunting-kunti lang, siguro nasa mga 500 microns or 300 microns. So napakanipis lang yan guys. Malaki talaga yung pagkakaiba niyan sa ano guys, sa mesh tape lang at saka yung ganyan na PVC type na corner bead. Tapos yung mga corner pa guys ay naitutuwid talaga ng husto dyan guys, kasi may guide na kasi yan na tupi guys sa gitna. Tapos yung joint pala niyan guys ay matatabunan talaga nung ano niya guys, yung tupi niya sa gitna. Kasi nasa mga 1/4 yung ano niyan guys, yung tatabon sa joint. So halimbawa kung mag-crack man yung loob guys sa joint ay hindi makikita, hindi tatagos dito sa ano guys, sa gitna nung PVC na corner bead na yan.
So ayan guys, hindi siya umbok. So level lang siya. Chine-check natin ng ano yan, yung palitan natin. Fast forward na tayo guys. So pagkalipas ng 4 na oras, tuyo na yung Pioneer All-Purpose Epoxy ay ayan, pa-primera ng ano guys, Acrytex primer. So papatungan ko yan ng ano guys, dalawang manong Acrytex primer para ano, sigurado talaga yan guys na yung tubig ay hindi talaga makapenetrate guys sa ano, sa fascia board. So safe yung ano natin, yung pintura. Pwede rin yan guys, yung liquid tile primer o kaya yung sa Island ay Texaco primer o kaya yung sa A+ na Acmilux primer. Huwag lang kayong gagamit dyan ng flat latex na pangpa-primer nyo sa ganyan guys, ka mga outdoor, kasi hindi talaga tatagal yung flat latex yan guys, lalo na pag laging nababasa ng ulan. Hindi kagaya yan ng ganyan guys, yung solvent based primer na pag matagalan talaga yan sa outdoor guys. Yan talaga yung recommended kapag ka outdoor.
So pagkalipas ng 2 oras guys, ay ayan, nag-apply na kami dyan ng ano guys, yung gamit ko pala dyan ay Island Super Kinis na skim coat. So dahil malaki yung hahabulin sa ano na yan guys, sa fascia board na yan kasi hindi maganda yung pagkakabit guys. Pero hindi ko talaga as in mahabol talaga guys sa sobrang ano laki ng diferensya. So ayan guys, nag-apply ako dyan ng ano Island Super Kinis na skim coat. So bali dalawang mano yan guys. So yan yung pangalawang mano guys ay pangpakinis ko, pakinisin ko na talaga para hindi na ganong mahirap lihain guys. At para hindi na rin tayo ano guys matagalan sa pagliliha. Pagkatuyo pala niyan guys ay nilihain ko yan ng number 220, tapos paprimeran ko yan ng ano Acrytex primer, dalawang mano para sigurado talaga guys na safe talaga yung skim coat natin sa ano sa ulan o kaya tubig. So hindi talaga tatablan yung ano dyan guys, yung skim coat kapag solvent based primer yung ginamit.
Kulang sa una dito na may naingon na DVD ba dayon DVD.
Ah, grabe ba? Kahit hindi nalilihain. Ang lupit.
Ako na kong gasto, mo palit liha.
Ha? Lilihain pa ba to?
Puwera biro guys. So ayan. So dito pala tayo guys oh. So grabe yung ano dito guys, yung pagkakabit nila ng fascia board. So halos 3 inches yung ano guys, yung diferensya pagka nilagyan ng tansi. So hindi kaya buli na guys. So sobrang kapal na kasi yung ano 3 inches.